Sa loob ng ilang dekada niya sa industriya ng aliwan, marami nang ginampanang papel ang tinaguriang La Primera Contravida na si Gladys Reyes. Subalit, may isa pa siyang dream role na hanggang ngayon ay hindi pa niya nagagawa, isang papel na patuloy niyang ipinagdarasal at minamanifest na darating din ang tamang panahon para matupad. Ayon kay Gladys, gusto niyang gumanap sa isang karakter na Malagon Girl, isang bida kontrabida na mailalim, misteryo, at emosyon. "Ayoko na ng totally bida o pinaka-villain. Gusto ko yung nasa gitna, may halong kabutihan at kasamaan, kasi mas totoo iyon sa buhay," ani Gladys. Dagdag pa niya, isa rin sa mga inspirasyon niya ay ang pelikula ni Ate Vilma Santos na Tagos ng Dugo, kung saan ipinakita ang tema ng paghihiganti at katatagan ng isang babae. "Gusto ko rin ng ganong klase ng pelikula, may revenge, may aral, may emosyon," sabi pa ni Gladys. Ngunit higit pa roon, pangarap din niyang gumanap bilang isang taong may autism. Ayon sa aktres, personal niyang naiintindihan ang mundo ng mga may espesyal na pangangailangan dahil may kapatid siyang may autism. "Kasama ko siya sa bahay, alam ko kung paano siya kumilos, magsalita, at magpahayag ng damdamin. Gusto kong maipakita sa pelikula kung gaano sila kahalaga, at kung paano sila magmahal at magpahalaga," paliwanag niya. Para kay Gladys, pati ang mga hamon sa buhay ay parang mga kontrabida sa isang pelikula. "Minsan akala mo okay na lahat, tapos biglang may dumarating na pagsubok. Tulad noong matapos ko ang pelikula kay Direk Brillante Mendoza, bigla namang pumanaw ang tatay ko. Akala ko kontrabida iyon sa buhay ko. Pero kalaunan, na-realize ko na may dahilan pala ang lahat. Tinuruan akong maging mas matatag," sabi ni Gladys nang may pagninilay. Sa huli, kung may isa pa siyang hiling, ito ay ang muling magkaroon ng eksenang sampalan kasama ang matalik niyang kaibigan na si Judy Ann Santos. "Si Juday, mabigat ang kamay noon. Masakit siyang manampal, pero gusto ko yung ganong eksena. Parang balik trabaho, balik alaala," natatawang sabi ni Gladys. Para kay Gladys Reyes, hindi lang basta karera ang pag-arte, ito ay paraan ng pagbabahagi ng mga karanasan, emosyon, at aral ng tunay na buhay.